Buenos dias, señoritas y señoritos. Again, proven right na naman si VAD that yung one of the problems discouraging investors from investing in the country is not the restrictive provisions di umano or allegedly ng 1987 Constitution natin. But it is really corruption, the lack of ease in doing business. Kumbaga, ang hirap po gumawa ng negosyo dito. And you take it from me, I'm a businessman. I'm a businessman myself. And mahirap po, hindi pareho sa ibang bansa. 3 days to 1 week, tapos na yung papeles mo. Walang cheche boreche. Dito, grabe ang korupsyon po. Grabe ang tendensiya at abuso ng nasa gobyerno from the highest to the lowest para gatasan yung mga negosyante. From the lowest, nakikita natin mga barangay officials, down to the kagawad na ginagatasan, hinuhututan yung mga negosyante, lalo na yung mga foreign businesses. At sa taas naman, kung tama yung mga alegasyon ng mga kalaban ni Speaker Martin Romualdez at Liza Araneta Marcos na pati ang Okada Hotel na pinag-awayan ng tatay at anak ng Okada family ng Japan na nanalo daw yung anak dahil nagbayad ng 3 billion kay First Lady Liza Araneta Marcos through Romualdez daw. Kaya the courts were made to decide in favor of the son. Kahit yung nagtayo ng hotel na yan ay yung tatay, si Kazuo Okada ata ang complete name nun. So, at pinagamit pa ng mga police and military contingent to take over from the father. So, sino negosyante papasok dyan? Sino negosyante kung ang kalaban mo pala ay malakas kay First Lady Liza Araneta Marcos, malakas kay President Marcos, malakas kay Speaker Romualdez? Kung makipagbanggaan ka dyan, yan ang naging rival na sa negosyo mo. Patay ka na. Yan ang hinihingi ng mga congressmen na level playing field.
Eh pupunta na lang sila sa ibang bansa na walang korupsyon tulad ng South Korea, sa Vietnam kung saan istrikto yung korupsyon, pinapat ine-execute pa rin nila yung mga corrupt na opisyales doon. Kasama na sa China, kinukulong talaga. So hindi talaga problema ang konstitusyon. Tulad nung sa earlier vlog sinabi natin at quoting former Associate Justice, yeah, <laughs> meron, kalimutan ko na yung pangalan ng Associate Justice, but during the Senate hearing, we reported how yung China ay hindi nga, wala nga, nire-restrict nga yung ownership ng property including Thailand. Hindi pwede yan magmay-ari yung mga foreign investors. At sabi nga nung justice na yun na mahina ka business executive kung i-recommend mo sa mga principals mo or sa mga may-ari ng company na bilhin mo yung propriedad na yun kung saan magtatayo ka ng negosyo. Kung pwede mo naman irenta yun. Kung provided na makakabawi ka sa big sales at makakabawi ka sa baba ng presyo ng labor at kuryente, yan pa rin. Yeah, si Justice Carpio pala, si Justice Carpio, na sinabi niya pati kuryente ang mahal-mahal dito. Number 2 tayo sa Japan. Eh, sa manufacturing sector, 30% pala ang gastos mo dyan sa kuryente. Eh, hindi ka na, kung nasa manufacturing sector ka, hindi ka papasok dito. Wala ka ng balance competition. Pagkatapos, mas mahal pa yung kuryente. Eh, pumunta ka lang sa Japan, kahit number 1 ang pinakamahal na kuryente doon, at least Japan yun. At least malaki ang market mo. At least hindi corrupt. Kaya doon lang sila pupunta. Sa Thailand, sa China. At ito nga vlog natin ngayon ay tungkol sa nag-uumpugan congressman at senador na si Senator Joel Villanueva at si Congressman Zaldy Co ng Chairman of the House Appropriations Committee. Yung away nilang dalawa, which was started when Villanueva spoke critically of the Chacha or People's Initiative moves, at nagalit naman itong si Si Zaldy Co na party list representative ng Ako Bicol at sinabi niya ang yabang daw ni Villanueva, samantala galing naman daw sa Kongreso at kilala daw nila si Villanueva na may kaso daw sa katiwalian kasama si Janet Lim Napoles relative to his pork barrel scam. Kaya nagalit itong si Zaldy Co kasi as we blog earlier, may sinabi sa Senate hearing na dito nakipagkita at nakipag-meeting kasama si Speaker Romualdez at ang mga proponent ng Chacha. Kumbaga parang pinapalabas nila na ito si Zaldy Co ang nagmamaniobra para bigyan ng bilyon-bilyon kapalit sa boto. At ito nga si Zaldy Co as chairman ng Appropriations Committee may hawak sa budget ng gobyerno at pwede niya i-insert yung mga budget kahit wala sa listed item dyan sa annual budget natin. Yan ang tinatawag natin mga congressional insertions or unprogrammed budget. Kaya nga dyan daw nanggaling yung 12 billion na in-insert sa budget ng Commission on Election. Itong budget naman hindi hiningi ng Commission on Election, in-insert lang nila para maitago nila para magamit nila sa Chacha. So kaya parang <laughs> inamin na rin itong si Zaldy Co dahil pumiyok siya, baka guilty siya sa mga paratang sa kanya. At nagalit naman dito si Villanueva at yun, nag-privilege speech siya the other day kung saan sinabi niya ito rin si Zaldy Co ay link yung company niya na SunWest Corporation ay link sa Pharmally scam, 80 billion plus yan. And then the 5.6 billion computer overprice scam. Pero take note, hindi siya nakasuhan, hindi na isama siya sa mga kaso pinailan laban sa mga Department of Budget officials and DepEd officials led by yung financial genius at financial operator ng mga Duterte at nila Bong Go na si Christopher Lau Co. Yun lang kinasuhan. Pero yung mga contractor na nag-supply ng overpriced computers, dapat nga pinagbawalan yung SunWest para sumali sa transaksyon kasi yung owner ng SunWest, yun ang nag-aproba ng budget ng DepEd at saka ng DBM. So nakikita nyo na yung conflict of interest, nakikita nyo na yung pattern ng katiwalian.
So at sinabi pa ni Joel Villanueva na hindi may mga kaso sa BIR itong si at sa Office of the Ombudsman itong si Zaldy Co. So on the surface, makikita natin parang awayan lang ito ng mga opisyales na pwede natin marami sa inyo sinasabi, ah wala, pareho lang yan, walang kredibilidad, pareho nga corrupt, ganon, di umano. Pero the bigger issue dito is the fact na silang dalawa mismo ang inaamin na tama si VAD, tama si Justice Carpio, na katiwalian ang problema. It is corruption, not the Constitution. That is the one of the biggest problems in the country and one of the biggest issues that discourages investors from investing in the Philippines. So wag nyo na gawin sangkalan yung konstitusyon. Kayong dalawa mismo are living proof that corruption is the issue, not the Constitution. Kaya wag nyo na kami lokohin. Alam na namin. Walk na kami at please share this vlog to friends and relatives para magising rin sila sa katotohanan ukol sa very, very corrupt and very dangerous move ng Kongreso to amend the Constitution at dahil dyan pati yung political provision ay gagalawin nila to extend their terms in office. So yan po, that is at least meron naman maganda na kinalabasan dito sa away ni Zaldy Co at ni Senator Joel Villanueva. Sila mismo sa pagbabato ng putik sa isa't isa. <laughs> Sabi pa nga ni Joel Villanueva, manigurado ka, Mr. President, na kung magtatapon ka ng putik, maligo ka muna. <laughs> Ha? At sinabi pa niya sa speech niya na those who live in glass houses must not play with stone. Kumbaga kung ang bahay mo ay maraming mga kwan, parehong para sa mga bahay ni VAD na puro glass ang all sides of the house, dapat hindi ka maglaro ng pagtatapon ng bato dahil matamaan yung glass mo, ganon. So, ganon rin itong dalawa. Kaya lang, silang dalawa ay parang nagtatapunan ng putik sa isa't isa. But all this boils down to the fact na grabe na talaga.
Ang korupsyon sa bansa dito. So that is the first thing that should be addressed. For example, ikaw, karibal mo. Kasi itong SunWest Construction Company ito, karibal mo ang SunWest. Australian contractor ka, naglagay ka ng negosyo dito. Gumawa ka ng project dyan sa Bicol. Pagkatapos hindi mo alam, hawak pala ng SunWest. Pagkatapos isang taon na talo ng talo ng talo ka sa SunWest. So paano negosyo mo? Nagbayad ka na dito sa 40% share mo para sa negosyo with a Filipino company that owns 60%. And then natumba ka. O wala. Maiwan ka sa wala. Just because grabe ang korupsyon dito at ang kalaban mo ay malakas sa gobyerno. So there is no level playing field. Siguro sa pag-apply mo pa lang, sinisiraan ka na, hindi ka na ina-approvean. Dahil ang negosyo itatayo mo, magkakabangga sa negosyo ng mga politiko dito. So sino maglalagay ng negosyo dyan? So kayo dyan sa Kongreso o sa Senado o sa Malacanang, ayusin nyo muna yung graft and corruption. Mag anti-corruption program muna kayo bago nyo isaksak sa amin itong politicians initiative para baguhin ang konstitusyon. So yun, at least hindi po naging useless yung awayan ng dalawang opisyales na inakusahan corrupt ang isa't isa. At least meron nakuha yung taong bayan dito and the actual confirmation that VAT has been right all along. Corruption is one of the issues that stops investors from investing in the country. So alam na this. Please share this vlog to friends and relatives. And don't forget to tell them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel to join me in my anti-corruption and electoral reform advocacy. Mucho y mas gracias a todos.